Hmm, nilalagyan pala ng mga ilaw yung gilid nito. Yan. Mga ano to ah, mga dancing lights. Yun. Wala to. Itong isang pumping station. Ayan. Ginawa ng ano ah. Ginawa ng bahay. Ano lang dati to eh. Naka-expose ng mga poste, mga beams. Tapos pinalapad na ano dito, pathwalk. At ito, tinanggal na yung barriers. Kaya nandito na. Ayun. Naging ano na no, naging basurahan na gilid. Meron na palang ano to, Venetian tiles. Ano, ayun. Ilalagyan na to ng ano, ng, ng harang. Yan. So, dito naman tayo mag-update mga kabayan. Yan. Kung saan tayo, may Carriedo. Ayun, bagong pintura pala to. Yung fountain. Yun. Lumitaw ang Carriedo Fountain. At ayun, ang Santa Cruz Church. Ayan. Tara, mag-update tayo sa ginagawa sa Jones Bridge. Ilalagyan ng mga ilaw yung Gedli. Ayan, ganda. Bagong pintura rin ang Santa Cruz Church. Mercury Drug dun, oh, nilipat na. Ayan. Ma, ano na, mas malaki na yung lugar nila. Ayan. Ayan. Ito yung gilid ng Santa Cruz Church. Yan. Yung mga ano nga lang, spaghetti wires. Yung nandun ang Carriedo. At ito yung gagawing Rainbow Mall. Hindi pa nag ano dito. Hindi pa nag-uumpisa. Wala pang construction. Ayan. Yung gilid ng Don Ramon Santos Building. Yan. Ito na yung Escolta. Ayan.
Lina Building. Hindi ko alam yung pangalan nitong isang building. Ang ganda rin. Ayun, doon naman tayo pupunta. Kaya sa may Jones Bridge. Ayun. Tara, puntahan natin doon. Ayan. Doon tayo magpupunta. Ayan. Eh. Ayun, ang daming ano dito. Nakuhang mga ano, mga debris. Gabundok na to. Ayan. Hahakutin na lang yan. Ito, ang ganda rin, oh. Eh. Ito lalo, oh. Ayan. Oh, bulaklak. Saka mababa lang. Ganda, oh. Yan. Pwede magtanim ng mga ganito, oh, sa may Pasig River Esplanade o sa may Rizal Park. Grabe, ganda. Ayan. Ayan, walang ano dito, walang lilim. Ayan. Ito. Sa Riverside Drive. Ayan, ang ginagawa. Iilawan pala to, no? Ayan. Ang lalim na ng Jones Bridge. Nagtutubig talaga. Ah, madilim. Ayan, inayos na rin pala to. Itong isang pumping station. Ayan. Ginawa ng ano ah. Ginawa ng bahay. Ano lang dati to eh. Naka-expose itong pumping station. Saka ano na. Sira-sira na. Ayan. Sa ano lang siya, gilid ng Jones Bridge. Ayan.
Yan. Malanday, Santa Cruz, Pier, South. Yun ang mga ruta. Ayun. Ayan, may truck dito ang M M D A. Ayan. Ito, wala pang asfalto. Sa side pala dito, ano na oh, yung building ng P L D T. Wala nang mga bintana. Ayan. Hindi pa natin alam kung kailan pa gagawin yung ano dito, Magallanes Park. Ayan. Hmm. Pag giniba to, luluwag na yung kalsada papuntang Riverside Drive. Ayan. Ano lang siya eh. Parang isang lane lang talaga. Hmm. Ano yung Magallanes Drive. Meron na palang ano to, Venetian tiles, ano, mga baitang. Ayan. Ito na lang ang wala. Ayan. Pinaka-entrance ng ano, ng Pasig River Esplanade. Saka walang mga ilaw. Hmm. Ayan. Pasig River Esplanade. Ayun. Ilalagyan na to ng ano, ng, ng harang. Yan. Para hindi na map-, mapuntahan ng mga ano, mga homeless. Yun. Sasaraduhan na to. Eh, nakita ko kanina bangka ng D N R yan. Kumukuha ng mga ano, mga basura. Ayan. Ayan, dark green ang kulay ngayon ng ano, ng Ilog Pasig. Ayan. Mga nakalagay ng ano, Pasig River Esplanade. Ayan, mga ibang stalls, mga tiendas. At dito rin meron ng mga trash bins. Medyo na ano lang, naharangan na yung mga ma-, namamasyal. Kaya ito, meron na rin ano to, pintuan. Ayan.
Mga aircon na pala dito. Nilagyan pala ng mga roll up na mga pintuan tong mga shops. Pag ganitong oras talaga, halos walang mga namamasyal. Ayan. Ayun, may bayad. Pay lunch, ten pesos. Male and female. Para saan yan? Maintenance. Ayan, linis ng Esplanade. Nilagyan na nila ng mga roll up na pintuan. Ayan. Nilalagyan pala ng mga ilaw yung gilid nito. Ayan. Mga ano to ah, mga dancing lights. Yun. Parang ano na, kompleto na. Ayun. Ayan. Napaganda pa pala tong Jones Bridge. Ayan. Tingnan natin sa kabila. Ayan. Ayan. Ito rin palang connecting bridge. Nilagyan din ng ilaw. Dancing lights. Ayan. Yung mga ano pa, cover pa. Nandito yung inaayos na pumping station. Nilagyan nila ng ano, ng box. Bakit kaya? Para hindi manakaw. Ang dami nga lang mga kable. Ayan. Yung mga kable. Ayan.
Bougainvilleas. Papatapos na yung May, ang dami pa rin mga bulaklak. Ayan. Ito wala pa. Kabilang side. Pero nakalagay na yung mga pagkakapitan. Ayan. Ayan. Medyo maano pa, madumi pa. Ayan. Wala naman mga water hyacinth. Ayan. Pinipinturahan pala to, yung bakod. Ayan. Ang Jones Bridge. Ayan. Naluma na kagad to eh. Ayan. Ito hindi pa. Ayan. Daling naluma ng Jones Bridge. Dumumi. Ayan. Dahil sa ano yan, no? Sa pollution. Usok galing sa mga sasakyan. Ayan. Hindi naman ninanakaw itong mga to. Mga ornaments. Ayan, no? Yun, dito wala halos mga basura. Maganda kapag walang mga water hyacinths. Ayan. Ayan na yung Pasig River Escolta Station. Nasisira na pala yung bubong doon. Ito lalo, wala nang mga bubong itong canopy. Ayan. Sa walkway. Baka palitan na rin yung mga bubong para maayos naman tingnan yung mga bayan. Ang daming mga turistang nagdadaan dito. Nakakahiya. No? Ayun, vendor na maraming mga maliliit na bata. Yung mga ayaw ni Yorme, mga yan, mga duk dugyot na mga lugar. Yan. Dito pa oh, sa gilid. Naging ano na, no? Naging basurahan na sa gilid. Yan, ito yung mga gustong mapaayos ni Yorme. Yan. Mabigyan ng pwesto yung mga nagtitinda.
Mga informal settlers, nabigyan na maayos ng mga bahay. Ayun. Okupado na yung ano, yung kalahating lane ng Carlos Palanca Street. Ah. Ayun. Oh, may mga ano pa, mga basura pa sa kalsada. Di pa natin napupuntahan yung Divisoria. Kalsada pa dati doon, eh. Yan. Pero ginawa mo ng ano, mga pwesto ng mga shops. Yan. Yan, mga shops. Dati yan nasa ano, nasa ilalim. Yan. Retrofitting, strengthening. Ah, nagdagdag ng ano, ng mga poste, mga beams. Yan. Mga bagong ano to. Mga mga bakal na ano. Ano na, dinagdagan nila. Ito yung itsura ng Quezon Bridge sa may Carlos Palanca Street. Nandun ang Quiapo. Bilihan ng mga bisikleta. Hindi. Ayan. Ang gulo ng ano dito, ng traffic. Oh. Tingnan natin. Tapos pinalapad na ano dito, pathwalk. Yan. Ito, tinanggal na yung barriers. Yan. Kasya na yung ano, dalawang tao magkasabay, maglakad.
Tulala ka, nung alam mo hagdan.
Yan.
Ayan. Wala na gumagawa. Sa kabila, ano pa, hindi pa na aayos, nagagawa. Ayan, may ano na, may dati ng linear park. Ayan, papunta ng Pasig River. Sa kabila ang wala pa. Yun. May ano pa pala, oh. May footbridge. Yun. Yun, merong hagdan. Ano lang siya, rough finish lang. Ayan. Ganda naman yung ano niya, yung pagkakagawa. Uh, wala pa mga railings. Ayan. Wala, may maayos nang nadadaanan yung mga tao. Ayan. Rough finish lang siya para hindi madulas. Kung, o kung lalagyan pa ng tiles yung ano, mga non-slip na. Ayan. Meron pang isang hagdan. Ayun. Wala pang bakod. Ayan. Yung entrance dun. Ay, may mga vendors pa pala dito sa gilid.